Good morning mga idol! Ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa Binangonan Rizal, kung saan ay uh, sinasabi dito daw matatagpuan ang herbeauty Aesthetic Center mga idol, kasi nga ay gusto ko nang gumandang lalaki mga idol. Ayan, nirekomenda sa akin to ng aking kaibigan. Ayun, ayun ang herbeauty Aesthetic Center mga idol. Nasa second floor lang pala ng Cobb Paint Center mga idol. Kaya mga idol, tara, tawid tayo. Ayun si ate mga idol. Tara, tawid tayo dun. Hey. Tara na mga idol. Excited na ako. Ay, naku, ito na. This is it mga idol. Mukhang gaganda ng lalaki na yata ako ngayon mga idol ah. Ayun, ang herbeauty Aesthetic Center. Nasa taas lang talaga ng Cove Paint Center. Ano pa hinintay dyan mga idol? Tara, kita tayo. Ay, excited na ako mga idol. Eh, ay, kinakabahan ako mga idol. Baka gumandang lalaki ako nito ah. Ay, naku. May tao ba? Ah, tara, katok na tayo mga idol. Eh, tao po. Tao po. Yan. Ito, ito na pala. Kinakabahan ako mga idol. Ano ba sasabihin ko? Ah, mukhang burog-burog na yata itong mukha ko mga idol. May pag-asa pa kaya ito mga idol? Ah, sana pagka tapos natin ng facial eh, makita natin ang ating resulta. Tara, mag-inquire muna tayo. Tara. Ito. Hello. Hello po ma'am. Good morning po.
Good morning po.
Ah, ma'am, magpapa-facial wash sana ako eh. Facial wash ba tawag doon, ma'am? Ah, basic facial.
Basic facial po siya.
Eh, mag-inquire lang po ma'am ako kung um, magkano po ba ang uh, ang uh, basic facial po niyo po ma'am?
Yes po. Ang basic facial po namin, sir, is three nine nine po.
three nine nine.
Yes po.
Ah, affordable.
Yes po.
Hmm.
Ah, maganda kasi si basic facial, nandun na po yung steam, Reiki, then bleaching, then P D T light po.
Ah po. Ah.
Ayan po ang mga prices namin pag per session.
Ito, ito yung mga ano nila, mga presyo nila mga idol oh. Ah, kita niyo ba mga idol? Mga idol, actually ah, ah, affordable lahat ng mga to ah. Ayan oh. Ayan. Diba? Ayan. Okay.
Meron din naman kami, sir, mga packages, sir, kung gusto mo, sir, para maisabay natin sa basic facial. Hindi lang kasi po pwede, hindi lang din po pwede na basic facial lang siya. Pwede natin isabay sa kanya si Diamond Peel for dead skin, dry skin.
Ay, mga ganon.
Nandito po siya, sir. May package po kami na ganon.
Ah, dito na po yun, ma'am.
So, eto, yes po. May mga packages kami na buong, buong katawan po siya.
Kung buong katawan. Ah, Hmm.
Yes po. Ayan po.
Hmm. Ma'am, gaano na po katagal ang ano, ang herbeauty Aesthetic Center dito sa ano, Kalangoy?
Ah, ang herbeauty Aesthetic Center po ng main branch is three years na po.
Ah, tatlong taon na po kayo dito, ma'am.
Yes po. Pero ito pong, ano pong franchise namin sa Binangonan branch is kaka-open lang po namin noong September twenty-seven po.
Ayun. Ah, itong September lang.
Yes po.
Okay. Ayan. Ayan mga idol, kinakabahan ako mga idol. Pero mga idol, ang uh, magpapa-basic facial muna tayo mga idol. Pagka nasarapan ako eh, mali mo, tuloy-tuloy na natin. Tara mga idol, pa-basic facial na tayo mga idol. Ayan.
Lalagyan ako sir ng name niyo, sir.
Ayun, kailangan muna magsulat dito.
Wipes ko lang, tissue ko lang sir para ma-dry.
Ayan mga idol. Um,
Close lang din ako ng eyes, sir, ha?
ah, Doc, wala akong makita, Doc. Ano po yung nilagay niyo, Doc?
Ah, sunglasses po sir para pag mag-steam tayo.
Ah, sunglasses. Ah, okay po.
Since kailangan natin i-steam yung face sir para hindi po matamaan yung eyes po.
Ah, opo, thank you po. Kinabahan ako mga idol, akala ko dumilim na yung paningin ko eh.
<laughs>
Hmm. Yan, okay po.
Okay po. Steam po muna tayo ma'am sir, ten minutes po ha.
ten minutes.
Yes po.
Okay po. Napakatagal mga idol, baka malusaw ako nito. Hmm, ten minutes mga idol. Baka malusaw tayo nito.
Start ako for facial. Tanggalin ko lang yung glass.
Ah, mga idol, nakikilala niyo pa ba ako? Ah? Nagmukha akong ensaymada dito ah.
Dito. Okay, wait lang sir. Nahulog ko na. So, upload.
Yes. Ano mga idol? May pagbabago ba?
Yun.
Ah, ayan mga idol. Natapos din mga idol. Parang ayaw ko na nga umuwi eh. Parang gusto ko na matulog dito mga idol. Sarap. Sarap sa feeling mga idol. Ano, kamusta mga idol? Ano bang pinagbago? Meron bang pinagbago mga idol? Ha? Kayo na mag, ano, mag-grade mga idol ha. Ayan. Tayo. Ayan, ma'am. Ah, saan po ba nila makikita itong uh, herbeauty Aesthetic Center, ma'am?
Ah, pwede po silang mag-inquire sa page ko, herbeauty Aesthetic Center, Binangonan Branch po. Kung taga dito lang din naman po sila sa Binangonan, dito po kami banda sa C O D Paint, near Enalonas po.
Ayan, sa may Palangoy ito, ano? Sa, ayan, ma'am, no?
Yes po, Palangoy po.
Palangoy, ayan. Okay.
C O D Paint po, near Etalonas po.
Ah, okay. Okay, thank you, ma'am.
Thank you po, sir.
Thank you.
Bawal po, sir, magbasa in eight hours sa face, ha?
Okay, thank you.
Thank you po.
Ayan mga idol, sa mga gusto po magpa-basic facial lang. Ito mga idol, nagpa-basic facial lang tayo mga idol. Ah, inaanyayahan ko kayo mga idol na pumunta na kayo dito sa may uh, herbeauty Aesthetic Center. Dito po yan sa may Binangonan. At meron po sila mga pa-freebies dito mga idol. Uh, punta na po kayo rito. Okay? Ayan mga idol, maraming salamat sa mga bumisita sa aking uh, page, sa aking YouTube channel. Maraming salamat mga idol sa inyong uh, walang sawang pagsuporta. Please like, share at paki-subscribe na rin sa mga sa aking YouTube channel kung bago ka lang. Thank you so much mga idol. Bye-bye!